Simpleng haspe mga guys, ang ginawa ng ating kapinta. Bali, brush lang ang ginamit niya dyan. At ang materyales na ginamit niya dyan ay oil wood stain oak. At yan ang pinangpundo. At ang pinanghaspi naman ay oil wood stain mahogany. So, tara mga guys, at samahan niyo ako kung paano niya ginawa. Tatlong sample ang gagawin niya dyan mga guys, para doon sa gagawing pinto. At kung ano ang magustuhan ng may-ari, yun ang i-apply sa pinto. Sa mga gustong matuto na maghaspi, sundan nyo lang yan at sigurado matututo kayo. At hanggang sa muli. At kung nagustuhan nyo ang video, pakishare na din para mas marami pa ang maabot nito. Salamat sa panonood. God bless. Bye-bye.